Ngayong araw, lalakbay natin ang isa sa kamanghamanghang paraiso na matatagpuan sa kabundukan ng Ilocos Sur. Hindi namin alam na meron palang natatago pang ganda ang bayan na ito na ngayon lang namin na-discover. Nadaanan namin ang napakahabang ilog na ito na mala-Gatorade ang kulay at sobrang linis ng tubig. Namotor din natin ang napakagandang kalsada na ito sa gilid mismo ng kabundukan na tinatawag na Bessang Pass.
Touchdown, Ilocos Sur. Oh, napakaganda. Eh, ingat, accident porn area. Solid, may falls kami rito. Solid. Napakaganda. Dahan lang guys. Lakas kasi ng ulan dito, oh, skyline view deck.
Samahan nyo kami sa biyahe namin na to.
Alright, what's up mga Aports? Hello, good morning. <laughs> Sama na naman natin si Mackley. Hindi kami mag-endurance guys. <laughs> May ride tayo today. Okay, dito tayo sa ano guys, dito tayo sa Circle ngayon, no? Quezon City Circle. Magra-ride kami, hulaan nyo kung saan. So, i-meet up lang kami, tatlo lang kami ngayon. Sama natin si Mackley, tapos isa pang vlogger. Ha? Anis? First collab ko to. <laughs> First time ko may makasama isa pa motovlogger sa adventure natin mga Ports. Abangan nyo kung sino, meet up natin siya sa may S M Fairview. So doon kami papunta ngayon. So nga pala, kita nyo, iba yung motor na gamit natin mga Ports. Uy, saan tayo pre? Diretso lang ha. Kita nyo, iba yung motor na gamit natin. Gamit natin yung Honda C B one fifty X na pinahiram sa atin ng Honda Philippines. Yun po, maraming maraming salamat. So masusubukan natin tong motor na to. Malabas ang kanyang full potential. Alright, so exit na kami dito sa Commonwealth mga Ports. Pabalikan ko kayo kapag nandun kami sa meetup namin. Aray. Okay, kita-kits tayo. Punta natin si ano. Up, secret pala. <laughs> Mamaya malalaman nyo. Muntik na, muntik na. Alright, bye-bye. Alright mga Ports, dito kami sa tapat ng S M Fairview. Ayan, dito nakasama natin si Saxon. Saxon Wheels, Motovlog. Airblade, dandala. Magulat ang Honda pre. Nilas, tsaka nilaspag natin yung <laughs> ang layo ng biyahe, Ilocos.
Magkasama tayo. fourteen hours ata ang biyahe natin eh.
fourteen, mga ganun. Nang?
Bessang Pass dadaan tayo.
Yun ang una natin, Bessang Pass muna.
Ah.
Pagka Bessang Pass, tignan natin kung bukas yung ano, yung skyline. Malapit na yun dun eh. Parang view deck. Tapos after nun, diretso na kila Mackley. Doon tayo papahinga. Tapos kinabukasan, patapat tayo. Kaso sakte, pagka patapat natin, sabay rekta uwi. <laughs> Laspag tayo.
Okay, let's go. Yan, sama natin si Saxon Wheels Motovlog. Ba? Sama tayong vlogger, guys. Hindi lang tayo. Nakikita ko na rin yung sarili ko sa vlog. <laughs> Alright, so dito tayo ngayon sa Fairview. So on the way na kami, papuntang Ilocos Ride! So tatlo lang kami. Nakapag Ilocos Ride na tayo, nakapagpagudpud na tayo mga ports. Pero pagudpud lang din talaga yung pinuntahan natin, di ba? Tapos napadaan lang tayo ng vegan. So ngayon, medyo kakaiba tong trip natin kasi may kasama tayong lokal. <laughs> May kasama tayo lokal dito, si Macli. Ano to eh, baluarte niya ang Ilocos, kaya masaya to, kabisado. Libot mo kami Macli ha. Maganda-ganda to, medyo malayo-layo. Sana lang wag kami ulanin, no? Medyo, medyo panay ambon-ambon sa ibang lugar eh. Sana wag naman. Kasi babagal ang biyahe natin sa ulan eh. Ah, sa pinakaharap natin si Macli, naka Yamaha N MAX one five five, si Saxon Wheels naka Airblade. At tayo gamit natin tong Honda C B one fifty X na pinahiram ng Honda. Alright, medyo mahirap lang kasi wala tayong ilaw, walang aux lights, walang M D L. Tiyaga-tiyaga sa stock. Unang pupuntahan natin sa Ilocos mga port, sa Bessang Pass, akyatin natin. Solid view doon. Tara, balikan ko kayo pag medyo maliwanag na, no? Malayo-layo pa tong biyahe natin na to. Wala tayong makikita sa dilim, kaya balikan ko kayo. Alright.
Buti na lang at medyo lumiwanag na. Ang hirap magmotor sa gabi ng walang aux lights.
Alright mga ports, welcome to Paniqui. Let's go! Ang ganda! Sa kanan, pre! Solid! Sarap! Woo! Foggy, man! Ang foggy! Okay, clear. Alright mga ports, liwanag na. Woo! Grabe, bilis na ng biyahe natin. No oras na ba? Mag-aalas sais na. Baka maghanap, pagdating namin ng Pangasinan siguro maghanap lang kami ng ano, na makakainan, na almusal lang kami bago kami magdire-diretso, no? So yung unang destination namin, aakyat kami ng Bessang Pass. Tagal ko nang gusto puntahan yun eh. Ngayon lang matutupad. <laughs> Solid yun. Kaya tara, samahan nyo kami. Sarap ng biyahe namin mga boards, dire-diretso lang. Ang tulin din pala na itong Honda C B one fifty X. Woohoo! Woo! Grabe, kaya maubos ang kalsada rito. Saan na ba kami? Hindi ko alam, parang kakalagpas lang ata namin ng Urdaneta. Let's go. Ito lang maganda kapag konti lang, wala, wala nagkakaiwanan. Ang lamig. Ganda sana ganitong oras tayo nasa Bessang Pass eh. No, Makli? Alright mga boards, welcome to La Union. Woo! Alright. La Union na tayo. La Union, hearts beating as one for the love of La Union. Alright. Pag ganon-ganon lang, La Union na.
Wala C R? Ah, doon? Nawawala. Na, na, na-disconnect ako ulit eh. Alright guys, La Union na kami. Ihi break lang, ihi break. What's up, madla people? <laughs> La Union na tayo guys. Pati na lang mata ko pre. Pulang-pula na yung mata ko. Alright guys, tuloy na po. Akit pa tayo ng bundok. <laughs> Go, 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 go. Ay, akala ko ba kakain tayo? Saan tayo kakain? La Union. Sarap din pumunta rito pre. Sarap pumunta trip dito, La Union. Tambay ka lang sa beach. Ayun na, nagpapakita ng haring araw guys. Saan pala tayo matutulog sa inyo mga kali? Saan pala? Baka naman may mga tao doon sa inyo pre, nakakahiya.
Kasalukuyan kami naghahanap ng makakainan dito sa La Union para makapag-almusal muna bago umakyat ng Bessang Pass.
Mga kali, ano na? Saan na yung kainan? Kanino pa hinahanap yun ah? Dito tayo sa My Kusina. Oh, may kitchen. <laughs> May kitchen pala. Ay, salamat oh. Dito tayo sa labas para tanaw natin yung mga gamit. Di na kailangan alisin. Nakakatakot yung side stand nito. Parang tataob eh. Aray ko. Alright, kainan muna. Alright mga ports, so breakfast muna kami. Dito tayo sa My Kusina. Recommended ni Macli yan. Ito yung mga motor natin. Nmax one fifty-five, Airblade one sixty, tsaka C B one fifty X. Pogi, di ba? Ayun oh. Ayos oh. Socks on wheels. Mga mahilig manood ng
Sa anong lugar to? Rosario.
Rosario.
Sa Rosario.
Rosario, La Union.
First time ko dito mga.
First time, pre?
Oh, first time.
Pangalawang beses ko pa lang ata din magmotor dito. Sige, una muna kayo, pre. Wala magbabantay.
Hello. Igado. At saka sausage. Tsaka bigyan mo kami ng tig-isa na itlog.
Masyado madami, pre. Ano masarap dito? Ano to?
Sinaklaw hata yan.
Ano yun? May sabaw yun?
Ah, sabaw.
Ano po ito?
Ayaw,
Oo, oh, sinampalukang kambing.
Tapos ito, papaitan po, no?
Sarap. Kain na tayo, guys. Malayo-layo pa ang aakyatan natin. Ilang oras pa? Dalawa? Tatlong oras pa? Parang di nabawasan yung tatlong oras.
Kumain na tayo eh.
Ah, sa bagay.
Natin. Kasi ito tayo eh.
Tatlong oras pa daw pa Bessang Pass.
Ilocos Sur pa kasi yan.
Mumuli yung mata ko.
Dito gagano'n tayo dito. Ah, gagano'n.
So, kain muna kami mga birds.
Babalik ulit. Duduluhin natin yung Rosario hanggang dulo ng La Union.
Sinampalukan, tsaka papaitan. Ano pre? Ilang oras pa? Ano pre? Layo pa? Alright, let's go.
Alright, let's go, Bessang Pass. Aakyat pa tayo sa Bessang Pass. Sa kami kumain guys. So recharge na. Alas sais kami dumating dyan. Naka two hours din pala tayo pre. Alas otso na. <laughs> Nasobrahan sa pahinga. Okay, eight hours. Ay, eight, eight na pala, eight A M plus two hours. Kaya two hours. Akatin natin yung Bessang Pass. Let's go, let's go. Alright mga ports, welcome to Agoo. Agoo na tayo. Woo! Ganda rito ah. Alright. Bang! Alright, bawang na tayo mga ports. Alright mga ports, dito tayo sa bypass ng ano to? Ng San Fernando. Pabapa full tank lang tayo. Second full tank natin bago umakyat ng Bessang Pass para all good in the hood. Natanggap kaya ng card? Boss, tatanggap kayo ng card, no? Aray ko.
Ilang liters ba yan? four point five lang to eh.
Ah, kaya pala. Kaya pala bilis maubos.
Nagpa full tank muna ulit kami bago umakyat ng Bessang Pass dahil medyo maliit lang pala yung fuel tank capacity ng Honda Airblade, which is around four liters lang.
Lamig nga eh. Bigla nga lumamig. Ilang oras pa pa Bessang Pass. Alright, alright. Konti na lang. Yun na ata yung Bessang Pass oh, sa taas. Yung kaya yun? Ganda, shit. Paganda na ng paganda. Tagal ko ulit bago nakakita ng ganitong view ah. Solid, napakaganda. Woo! Nilo? Pa! Woo! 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 Ayan na, ito na yung pinaka-hinihintay ko. Woo! Cameraman! Woo! Alright mga ports, welcome to Ilocos Sur! It's nice to be back. Sarap sana magpalipad ng drone dito. Picture muna tayo rito dahil first time ni Saxon, mga ports. Pre, first time mo makarating dito? First time mo makarating dito? Picture tayo. Alright mga ports, touchdown Ilocos Sur. Kaya pa pre, kaya pa, kaya pa.
Kaya pa.
Kaya pa. Uh, Saxon, no? First time sa Ilocos Sur.
First time ko dito sa ano, makakapag-picture na din.
Yan! Alright. <laughs> Mura yun eh.
Mura yan, mura.
<laughs> I-comment okay ni now. <laughs>
Sabi mo, ba basit o ano, utog.
Ano ba yun? Ilocano?
Basit, basit.
Turuan ka ng bad words, oh. Alright, tambay lang. Nag-aantay kami. Dami kasi nagpapapicture doon sa arko eh. Makapagpa-picture kami isa-isa. Ayun pala, sakto pre. Umalis na oh. Oh, basta na.
Ikaw muna.
Ayun mo na. Ang laki.
Ikaw na.
<laughs> Yan oh. Picture na sa arko oh. Tayo naman. Para may remembrance yung C B one fifty X na pinahiram sa atin ng Honda. Alright guys. Rekta na kami Bessang Pass. Tapos na kami dito magpicture sa Welcome to Ilocos Sur. Let's go, let's go. Doon na lang tayo magpapalipad ng drone. Pamilyar na tayo dito sa mga dinaanan eh. Eto na, papasok na ng Bessang Pass daw, no, paakyat. Ayun nga pre, sa tuktok oh. Doon tayo pre. Doon tayo aakyat pre. Oh! <laughs> Solid do. <laughs> Pre, pre, pre. Ilang bar ka?
Five bar.
Ah, five bar. Sige, abot yan. Five bars pa naman eh. Pag di umabot eh, di hilahin na lang. <laughs> Alright mga birds, eto na ang simula talaga. <laughs> Let the game begins. Let's go. Grabe, taas kakatin natin dun pre. Ay, dito pa lang maganda na. Dito na tayo makakatikim ng mga malaimpaktong twisties. Ito na, bakit na talaga ng bundok to. Ito na. Wow! Ah, laki. Una ko na to. Welcome to Cabugao. Cabugao, Laguna, no? Bigla, nagulat ako biglang bumulusok, pre. Uy, grabe, pre. Oh. Woo! Woo! Oh, napakaganda, oh. Woo! Ganda, men. Solid, oh. Ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh. Hey, happy birthday! Gagi, solid. Ingat, accident porn area. Oh, umiiyak ang C B ko. Ay, napakaganda. Let's go. Uy, shit, ang ganda doon, pre. Ganda nun, men. Parang pwede maligo doon, eh. Ay, mukhang madadaanan natin sana. Nasa harap, bandang harap eh, nakita ko eh. Linis ang tubig. Sarap ng buhay ko, engine brake ko. <laughs> Oh, bangin to. Dahan-dahan tayo dito. Bawal ang matapang. <laughs> Picnic ground, oh. Ganda, men. Solid, oh. Ay, yun nga, parang may campsite nga doon, oh. Pwede ka maligo dyan? Parang pwede.
Oo. Ganda, no? Ganda. <laughs> Ano, akitin na muna natin. Sige, balikan natin ito mamaya. Let's go. Ganda, oh. Ayop. Tricycle pre, no? Overtake na ako. Yun, oh. Hinto ka lang dyan, oh. Sabay swimming ka. Pwede yun. Babaw lang yan, eh. Ganda ng kulay ng tubig, pre. Oh, solid, oh. Parang masarap humiga lang dun, oh. May sakyan sa likod natin, pre. Tara, tara, tara. Go, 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 go. Sarap magmotor dito, parang nasa ibang bansa. Ano? Welcome. I love Urzadan. Oh, shit. Tignan mo sa taas, pre. Napakalaki pader. <laughs> Ito kaya tayo rito, pre. Tignan mo yung taas, pre. Hayop.
Kasalukuyan namin binabaybay ang kalupaan ng Cervantes dito sa Ilocos Sur para marating ang Bessang Pass. Ang munisipalidad ng Cervantes ay matatagpuan sa timog silangang dulo ng lalawigan. Mula Metro Manila, kailangan mong bumiyahe ng halos five to six hours upang marating ang lugar na ito via San Fernando, La Union. At six to seven hours naman if magbabas ka mula Maynila via Baguio. Ang Cervantes ay nagsimula bilang isang maliit na Igorot village na kilala bilang Mantamang, isang salitang Igorot na ang meaning ay to look over. Tara, pagmasdan natin saglit ang kagandahan ng lugar na to. Mamaya naman, nasa Bessang Pass na tayo.
Eh, pre, mo, mo malamig sa taas, oh. Hayop. Hindi pa ba to yun? Hindi pa, no? Grabe, ang ganda. Shit. Gagi, may falls sa gilid, pre. Woo! Pwedeng inumin yan, pre. Ganda, man. Lo, may falls. Ba pwede maligo dyan? O, rekta sa baba. Ah, rekta sa baba pala. <laughs> Ang daming falls dito. Ingat na talaga sa mga bato. Baka may bumabagsak na bato rito, pre. Thank you. Tain mali kayo. Ha? Ta tain mali. Ano ibig sabihin nun? Pre, ang ganda ng tubig. Hindi talaga pwede maligo dyan, men. Napakaganda, oh. Sige, paunahin natin to kotse. Paunahin natin to. Paunahin natin to kotse, pre. Nag-enjoy pa kami. Doon tayo sa tuktok, oh. Ooh! Solid! <laughs> Parang ano, ganda rito magkayak. <laughs> Diba? Bang! Oh, falling rocks ahead, ah. Ingat. Dami mga bagsak dito. Para kami swimming pool sa kanan, pre, oh.
Ganda, rock formation, pre. Oo nga eh. May mga mini paniki, oh. Ay, hindi pala, para para pala. <laughs> Grabe, napakaganda rito. Ngayon ko lang narinig na ano tong lugar na to. Taga Ilocos ka, pre, di mo alam to. <laughs> Di ka legit, pre. <laughs> Ikot-ikot din kasi pag may time. Gagi ang angas, oh. May falls na sa tuktok ng bundok. Ah, men. <laughs> Anong lugar to? May mga falls nga. Solid, pre, oh. Ganda ng tubig, oh. Oh my goodness. Parang sarap humiga doon, pre, oh. Oh. Nakita mo, ayun, nasa taas. Yun, falls ulit. Bang! Falls ulit doon sa taas, mga Aports, oh. Tindi. Napakahaba na itong ilog na to. Mga ilog to, no? Ito, malumot to, eh. Yun, oh, falls na naman. Tagilid, oh. Mini falls. Pre, takte ito, mga to, nalaglag to mula sa taas. <laughs> Kakaiba tong lugar na to, pre. Para tayo nasa, ano, Encantadia. Uwe! Tapos wala nagra-ride dito masyado, no? Hindi nila alam or ang layo nito. <laughs> Isipin mo, isang buong araw mo, bus rito. Angas, mga Aports, oh. Alright, mga Aports, napahinto kami dito. Paano ba naman? Napaka-solid, no? Solid, may falls kami rito. <laughs> Tapos dito, shit. Napakaganda, tingnan nyo. Napakaganda, oh. Ay, nako.
Anong lugar na to?
Anong lugar na? Di ko na alam. <laughs>
Hindi ko na alam talaga. Basta papuntang ano to, Bessang Pass.
Bessang Pass. Bakit tayong Bessang Pass?
Bessang Pass. Ayun ang madadaanan niyo.
Ganda, mga Aports. Solid. Bang! Tingnan nyo naman tong falls na to. Mga Aports, grabe. Para mabibitak, pre, nakakatakot tungtungan. To, wala na suporta, oh. Angas na, no? Pre, gusto ko sana maghilamos. Malayo lang. Solid, guys. Bang. Napakaganda, oh. Tingnan niyo yung kulay ng tubig. Green. Blue-green, napakalinis. Pwede lang maligo, eh. Tinalunan ko na yan kanina pa. Solid, oh. Sabay may falls dito. Panalo, mga Aports. Grabe. Anong klase to? Tingnan mo sa harap, oh. Sana doon tayo. Kaso hindi, parang ang taas pa niyan. No, parang, dyan kaya? Parang hindi, no? Sitio Butak. Ah, Sitio Butak na tayo, guys. So, sa mga ports natin dyan, nakita nyo naman yung mga lugar na napupuntahan natin, no? Don't forget, like, share, subscribe. Ah. <laughs> For more, for more videos, please click here to subscribe. <laughs> Ganda, sobra. Eto na, bayan-bayan na. Grabe, napakaganda ng lugar nila. Ay, parang dyan nga, pre. <laughs> Feeling ko yan, thirty minutes na yan. Matagal pa. Yun, oh, dun nga akyat natin. Sarap. Tarik, pre. Ah.
Kaya yan, pre. <laughs> Badya. <laughs> Grabe mga Aports, so four kilometers, Vagina Falls. Joker lang po kami, joker. Oo nga pre, ito nga yung <laughs> ito nga, mukha lang malayo sa baba. Biglang lapit na natin eh. <laughs> Grabe kalsada rito, puro U-turn pre. Woo! Tapos sa susunod pre, Sagada naman tayo. <laughs> Ipon ulit, Sagada naman. Landslide, porn area na. Bangin na pre. Woo! Napakatarik, napakatarik. Tapos dito sila nakatira, no? Ganda. Ito na pre, nalalapit na tayo sa ulap. Pakataas na ito lugar na to. Akala mo malayo eh, no? Diyan pala punta natin sa ulap na yan. Oh, grabe. Oh, kita mo yan. Holy, parang Baguio, parang sa Tinoc, pinunta namin. Parang ganito rin yun eh. Part na ng Baguio to eh. Guys, lumalamig na guys. <laughs> Sa tuktok na tayo. <laughs> Hayop. Panalo tong lugar na to. Woo! Wow! Grabe. Napakaganda. Eh, yung castle na nakita natin, ang baba na. <laughs> Grabe pre, panalo. Ang lalaking bato na hulog dito. Hoy! <laughs> Nanginig ako. <laughs> Nakakalula. Kaliwa tayo pre, baka mabagsakan tayo ng bato sa, sa kanan. Kaliwa kayo konti. Uy. Parang nabibitak na pre. Umambon ba pre? Parang umambon. O sa taas yun, sa bundok. Oy shit! Woo! Woo! <laughs> Nakakalula! Saan? Ay, jacket pa! Hanggang makarating nga doon sa tuktok pre. Sabi sa'yo eh. Pre, dito na ba yun? Hindi pa. Falling rocks ahead, guys. Yung nagbabike? Solid yung nagbabike, pre. Solid ah. Grabe, binabike niya to, no? Hayop. Mag-isa lang. Pakatindi nun. Ang lamig na, pre. Woo! Iginaw na ako. Buti na lang. Ang ganda ng panahon, pre, no? Napakaganda! Woo! Ayan, pre. Ay. Ayan, pre. Dito, dito, dito. Dito, dito. Hinto, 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 hinto. Sige, sige. Glenn! Glenn! Sa kabila, baka mabagsakan ng bato.
At sa wakas, matapos ang napakahabang pagmumotor, narating na rin natin ang Bessang Pass. Alam niyo ba na ang Bessang Pass ay isa sa mga naging lokasyon na sinakop ng mga Hapones noong World War Two? At binansagan itong the Battle of Bessang Pass.
Ang Battle of Bessang Pass ay isa sa mga pangunahing labanan sa mga huling yugto ng pagwawakas ng World War Two sa Pilipinas. Ang naging labanan sa lugar na ito ay nagsisilbing paalala sa walang humpay at magiting na pagsisikap ng ating mga magigiting na Pilipino at Amerikanong tagapagtanggol na dumanas ng malagim na pagsubok upang bigyan daan ang matagumpay na misyon laban sa Japanese Imperial Army. Matapos sakupin ng mga puwersang Hapones ang Hilagang Luzon, naging kuta nila ang Bessang Pass dahil sa kakaibang lokasyon nito. Ang Battle of Bessang Pass ang pinakamahabang labanan ng mga sundalong Pilipino na tumagal ng anim na buwan. At kalaunan, ang hukbong Hapones ay natalo ng isang all-Filipino ground force. Ngayon, ang Bessang Pass ay isa na sa mga sumisikat na destinasyon ng turismo sa Pilipinas, especially sa mga riders na katulad natin.
The sky has the answers, even if the clouds fill it instead. I don't need your worries, need your support to take me there. And when this heart is at its deepest, it will rise up in one big flame.
Mga ports, tumambay muna kami rito. Napakaganda. Bang! Solid oh.
Parang ano eh, parang hindi Ilocos eh. Iba eh.
Parang wala tayo sa Ilocos, pre. Parang tayo nasa ibang bansa. Parang mga Greenland. <laughs> Ano ba yun? New Zealand ba yun? Switzerland.
Switzerland.
Switzerland, no? Ganun.
Pero green, hindi white, no?
Oo, no? Ganda, no?
Bago siya itlog.
<laughs> Oo nga pala, may itlog pa pala to, no?
Itlog pa rin, no? Tatlo pa to.
Ah, sakto pala eh, no? Yan, yan maganda, pre, yung nandito ka sa view na yan, nakikita mo yung view na yan, pre, sabay nakakain ka ng nilagang itlog. Ba't ang bilis mo magbalat ng itlog, pre?
Pre, oh.
Basag na siya eh. <laughs> Ginawa ko lang, hinimay ko na lang.
Basic lang sa kanya.
Hold, no?
Nagawa nga ako bahay dyan.
Guys, diba? Yan yung view, sabay kain kayo nilagang itlog.
Pagawa ka bahay niyo.
Hmm?
Pagawa ko bahay dyan.
<laughs> Parang nag-endure sa puta checkpoint dito.
Oo, pre, gawa nga ako endurance. Puta.
Dito?
Dito.
Let's go, let's go. Grabe, ang ganda. Wow! Nakakatakot eh, no? Pag ganun kalapit. Grabe. Nabalot na ng ulap yung ano, yung bundok, oh. Wala, umulan na. <laughs> Alright mga parts, so nakakarami na kami ng stopover. <laughs> Kaya diretso-diretso na natin to. Rerektahin na natin to. Ba't dyan kayo dumaan? Diyan putik ito, hindi oh. Hindi nga ako tumitingin sa kaliwa eh. Whew.
Maulan dito, malapit tayo sa ulap eh. Yan, pwede maligo. <laughs> Uy, dumudulas. Ay, grabe. Kita mo ba yung nasa harapan mo? Amazing. Ito na guys, papatak na po siya. <laughs> Patay tayo dito. Ina, lakas men. Nabat Uy, gagi, lakas pre. Gagi, wala tayong masisilungan. Basa talaga. Ligo talaga tayo pre. Ha? Kakapote ka? <laughs> Egol tayo, may kapote siya. <laughs> Guys, mas humirap pa yung ride natin na to. Let's go, dahan-dahan lang guys. Madulas to. Dahan-dahan lang guys. Dahan-dahan lang. Pucha. Woo! <laughs> Ayop, dumudulas. <laughs> Grabe yun, dumudulas na yung gulong ko dun. Buti kinaya. Sana wala nang, wala nang ganun ulit, no? Takte, mayroon pa rin. Awit pre. Dumudulas ako. Dumudulas ako. Dumudulas ako kanina eh. Baka tumaob ako ah. Woo! <laughs> Hayop! <laughs> Ang tindi guys. Ito may mga ganun, may mga putik-putik. Hirap nun.
At dahil malakas nga ang ulan, hindi na kami huminto sa munisipalidad ng Cervantes dahil basang-basa na din kami. Dito ko natatapusin tong video na to. Pero hindi pa dito natatapos ang Ilocos Adventure natin.
Grabe, ganda rito.
Madami pa tayong pupuntahan na sure ako na mae-enjoy nyo. Magbi-beach pa tayo sa Pagudpod, kakain ng scramble sa Patapat Bridge at pagmamasdan ang ganda ng windmill sa Bangui. Kaya, abangan nyo ang part two. Always remember mga ports, ride safe lang, have fun, and peace out. Kita-kita susunod!